So hello mga kayamies, magandang araw muli sa inyo lahat. So, Jerome na naman, ang Takoyaki Boy ng 80 Buck, no, na nandito ngayon sa Project 8 QC sa isa nating franchisee na si Sir Edwin, no. So mga kayamies, kaya tayo nandito ngayong araw na to, bukod sa magluluto kami si Dayan ng takoyaki, no, ang bisita natin paglulutuan ay yung sikat na birthday boy, si Boy Lilipas Din Yan, no. Nasabihan ni Diwata na lilipas din yan. So pupunta siya ngayon dito, si Yves, at atin siyang bibigyan ng takoyaki at babatiin ng happy birthday at isi-celebrate natin ng konti ang kanyang birthday dito sa Project 8, no? So ayan mga kayamies. So ngayon, antayin na lang natin siya. So magsi 6:30 na, actually 6:30 sabi ko mga 6:30 siya punta, no? So ngayon, time check, 6:29 dito, no? So ayan, at antayin na lang natin siyang dumating. So keep watching lang mga kayamies, no? Ayan, kasama natin si Yves. Ayan, Mikey birthday tayo kay Yves ngayon, no?
Hello po.
Dahil birthday ni Yves, Mikey birthday tayo, no? So ayan ang pahanda natin kay Yves, no? Ayan, munting pahanda. Takoyaki na may cake, may ice cream pa daw yan, sabi ni Sir. Tapos may paregalo tayo dito, no?
Ito, may ice cream na.
Ayan pala yung ice cream, ayan, ice cream, ayan, no? Kasi ayun, meron pa tayong isang regalo doon, no? So ayan, nawa ay napayas ka bro sa birthday mo at natupad namin yung birthday mo ng pangmalakasan. Napasaya ka at hindi nating masasabing lilipas rin yan, kuya, no?
Tama, tama.
Yan, no? Ngayon, hindi siya lumipas, no? Although lumipas na yung birthday mo, pero hindi natin ngayon pinalipas. So, yun.
Life goes on.
Oo, tama. Happy birthday, bro. Happy birthday.
Thank you po, thank you po, thank you.
Happy birthday. Kaya, Mies, no? So medyo nag-celebrate na tayo ng pa-birthday kay Yves. Ayan, kasama yung kanyang manager. Yung sa gilid, nasa manager, no? Yan yung manager. So, yun, magpipictura muna raw sila rito, no? At punta muna tayo doon, makikipicture tayo saglit. So ayan mga kayamis, so andito pa rin tayo sa ating branch dito sa ating franchisee dito sa Project 8 Quezon City sa may Benefits Road. So kasama pa rin natin si Yves. Ayan, kamusta naman yung birthday mo na sinelebrate natin ngayong gabi so far?
Sobrang saya, sobrang sulit, no? So, di ko na-expect lahat to. So, baka blessing na lang din talaga yung lumalapit sa akin. So, salamat kay Sir Jerome, pati kay Sir Edwin sa, no, sa blessing na shinare din nila sa akin.
Siya yung bumati kay Diwata. Kay Diwata.
So, salamat sa birthday ko, okay na okay. So, sa mga nag-follower sa akin, sa mga nag-trending, so maraming salamat sa inyo sa suporta, no? Kasi di naman naabot sa ganito na maraming magchat-chat sa akin na mga katulad niya sa Sir Jerome, 'di ba? Nila Moto Patrol Vlog, no? Nila Joseph Pares Overload, kundi dahil sa inyo. So maraming salamat po sa inyo. So salamat din dahil binati niyo po ako sa birthday ko. So yun lang. So Ingat po tayo sa ating lahat. Yun, ingat po sa lahat.
Yung mga nagbabash din kay Diwata, no? Tama nga dun si Yves, no? So, let's see both side, no? Para magkaroon ng fairness, no? Kasi baka nga naman mga pagkakataon wala siya sa mood, no? Sabi pa rin nga rin ni Yves kay Diwata, be humble at be true to yourself, no?
Tama, tama.
Yun, no? So, yun lang naman, Diwata, no? Kung napapanood mo to, Diwata, eh, nawa ay napakinggan mo rin ang sinabi ni Yves, no? So, yun lang mga kayamis at have a great day sa inyong lahat. Salamat din, ha. Si Sir pala ang,
Anytime, sir. Pag ano, pasyal ka dito, daan ka lang.
ayan, ito ang nagbigay. Yan, nagbigay nung cake, no, ice cream, at saka napakiusapan natin bigyan si Yves ng tatlong order ng takoyaki. So siya yung ano doon, no? Siya talaga yung pinaka mabuting tao dito. Na ako ay naging tulay <laughs> lamang, no?
Tama.
Para dito kay Yves. Ayan, no? So yun lang kay Amies. At have a great day sa inyo lahat. Papaalam na kami. Bye-bye na tayo, bro. Bye-bye.
Thank you, thank you.
Bye.
Bye na tayo, sir. Bye-bye.
Salamat po sa regalo.
Oh, sige bro, walang problema, bro Yves, no? Suotin mo lang yan. Pag nasuot mo yan, maalala mo ako, no? Pati si sir, maalala mo yan, no?
I-video ko po yan.
<laughs> Yeah.
<laughs>
<coughs> Mag-unbox pala si ano. Ingat bro, ha? Ingat, ingat kayo, ingat. So yan mga kayamis, umuwi na si La Yves. Ayan, at naki-birthday tayo ng pangmalakasan sa kanya. So yun lang kayamis. Have a great day sa inyo lahat. Bye-bye!